Hindi nasindak ang ilang mga senador na kaalyado ni dating Pangulong Duterte sa ginawang rekomendasyon. Nakasuhan sila at si dating Pangulong Duterte kaugnay huyan sa extrajudicial killings at war on drugs ng dating administrasyon. Katunayan, iginiit pa ng mga mambabatas na matagal na nilang inaantay ang naturang kaso para masagot ang mga alegasyong ipinupukol sa kanila. Mean Corvera sa Balita.
Inaasahan na nina Senador Bong Go at Ronald Bato de la Rosa ang rekomendasyon ng Quad Committee ng Kamara na kasuhan sila kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng umano'y paglabag sa crime against international humanitarian law, genocide at crimes against humanity. Kaugnay ito ng mga umano'y kaso ng pagpatay sa kampanya laban sa ilegal na droga sa ilalim ng nakaraang administrasyon. Ayon kay Go, matagal na nilang hinihintay ang kaso laban sa kanila. Katunayan, ito ang hamon nila sa mga nag-aakusa kung talagang may ebidensya sa halip na magsagawa ng serye ng mga investigasyon. Sabi ni Senador Go, hindi naman siya mukhang kriminal pero ipauubayan niya ang paghusga sa taong bayan. Para kay De La Rosa, wala nang bago sa resulta ng investigasyon ng Quadcomm. Sa simula pa lang ani ng pagdinig, malinaw na ang pakay ay gibain ang pamilya Duterte at mga kaalyado nito. Gayunman, ipauubayan na nila ang anumang kaso sa Department of Justice. Hindi anya sila nababahala dahil naniniwala silang patas ang korte sa Pilipinas. Pagtiyak ni De La Rosa, haharapin nila ang kaso at hihintayin ang magiging aksyon ng D O J sakaling isampa ang kaso. Sa isang statement, kinondena rin ng partidong P D P Laban ni Duterte ang naging hakbang ng Quadcomm ng Kamara. Anila, malinaw na politically motivated ang hakbang ng mga kongresista dahil wala namang nailabas na malinaw na mga ebidensya na mag-uugnay kina Duterte, mga senador at iba pang inirekomendang makasuhan. Para kay Senador Imee Marcos, magandang pagkakataon ito para bigyan ng pagkakataon ang mga inaakusahan na sumagot sa mga alegasyon laban sa kanila.
I think karapatan ng ah, mga committee sa Congress ah, maglabas ng anumang ah, committee report at ah, mag-recommend ng ah, pagpa-file ng kaso. Ako, noon pa, eh sinasabi ko na talaga, dalhin na sa korte yan, sapat na yung ebidensya. Kung, na, kung ah, tingin ninyo, yung um, katibayan ay sapat, eh dalhin na sa korte yan sa lalong mabal- madaling panahon. Pagkat hindi naman nakakapag-convict, parusa, sentensya ang ating mga mambabatas, eh, dalhin na natin. Dapat uh, kung may dapat managot, eh pasagutin na kaagad.
Mean Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.